Yan kakabsat, mga bunsoy, yan ang munisipyo namin dito sa Baguio City. Oh, yan ang munisipyo ng Baguio City. Sa taas ng burol yan. Sa taas ng burol. Oh, yan. Overlooking siya. Kitang-kita mo yung Burnham Park. Burnham Park. Pag nandun ka sa tuktok, kitang-kita mo yung Burnham Park. Ito, Rizal Park kasi ito eh. Rizal Park to eh. Itong ano na to. Pakita ko sa inyo itong Rizal Park. Para maano rin kayo sa Rizal Park. Itong Rizal Park na tinatawag nila, yun yung munisipyo ng Baguio. <laughs> Nakatago na tuloy. Pakita natin ulit one last time. Yan yung munisipyo ng Baguio, kakabsat, di ba? Yun. Overlooking siya. Overlooking siya on top of the hill yan eh. Tapos, kitang tanaw na tanaw mo yung baba. Ito yung Marcos Highway. Ito yung ano, Rizal Park naman namin dito. May park din kami dito. May Rizal Park din kami dito. Pero mas maliit syempre. Iba pa rin yung Luneta Park, di ba? Original yun. Di ba? Dito, at least may Rizal Park kami rito na tatawag namin. Yeah. Gusto niyo ba ikutin din natin yung Rose Garden? Pwede na, diretso na natin sa Rose Garden para matapos na. Para makita yung mga bulaklak bago magdilim, di ba? Kasi puno-puno talaga ng roses dun sa Rose Garden. Yeah. Pupunta tayo ngayon sa Rose Garden. Ito yung Rizal Park na sinasabi nila. Oh, upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Malapit na tayo mag-live dito sa Kabsat Macoy, ha. Support, support lang. Yung Kabsat Mac Vlog, pagbalik ko ng Maynila, i-revive ko yon kasi marami ng subscribers yun. Baka hinahanap na nga ako dun. Gumawa lang talaga actually ng isa pang channel. Kasi pag political vlogger ka daw, hindi daw pwede yung political vlogger tapos content mo, pagkain, saka lugar, pag-isahin mo sa isang ano, channel, di daw pwede yun. May nakapagsabi na sa akin nun. Dapat bukod daw, dapat hiwalay. Dapat hiwalay yung political channel mo sa travel, saka food travel mo, sa travel, saka food content mo. Yeah. Pupunta na tayo sa kabila. <clears throat> Ito yung Rizal Park namin, oh. Yan. Dali. Pag ano natin, makikita naman yan eh. Tapos sa kabila, Rose Garden.
Pero may music na naman. Makaka-copyright na naman ako dyan. Mahilig mag-ano to mga to. Kaya nagtataka nga ako sa Rose Garden ngayon, ang gulo-gulo na eh. Pati yung Rose Garden dana dati na peaceful, panay bulaklak lang. Walang ya, panay ano na rin, panay pa-concert na rin, nakaka-urat na rin eh. Dapat yan, minentain lang nila. Strictly for ano na lang, mamaya masira pa yung mga bulaklak yan eh. Yan. Ito yung Rizal Park. Ginagawa na naman konsertan tong ano, tong Rose Garden. Lawak-lawak ng Melvin Jones. Mamaya mga sira yung mga roses dyan na pinreserve eh. Ang hirap-hirap kaya magpatubo ng roses.
Pamangkin niya pastora sa bahay. Ay madalas kasi din tapos sabi eh, hindi niya daw ma-chat si kuya niya.
Lawak-lawak ng Melvin Jones, di sila mag-concert dito to mga to. Panay music, panay music.
Nakasara din daw yung apartment. Hindi niya ma-chat yung kuya niya.
Yan yun na.
So,
Sa ikutin na lang natin. Bahala. Upload videos lang naman kahit pa-copyright. Actually, hindi ako pabor na ganyan na ginagawa nilang concert venue tong Rose Garden. Kasi ano talaga to eh, ano, strictly to talaga, preservation ng mga roses. Garden to ng mga roses, hindi to ginagawa part na ano, concert-concert na ganyan. Ang lawak ng Melvin football field. Doon nila gawin ang ginagawa naman nilang ano na to, nawawala na tuloy yung mga roses dito. Di na nasusunod yung bawal mamitas ng roses eh. Yeah. Mas maganda pa nung dati na strictly bawal ang concert-concert dito eh. Dati kasi bawal. Ito naman si Mayor, bakit pinayagan naman itong mga to? Wala na oh. Tingnan niyo yung mga bulaklak, mga roses. Baka pinipitas na ng mga tao. Pero actually may fine yan, 3,000 pa nahuli ka. Ito mga ibang pasaway. Ito, baka dampot lang sa dampot ng roses nila. Actually, hindi ako pabor sa ganyan. Yung concert-concert na ganyan. Dito sa Rose Garden ah. Tingnan nyo, wala na oh. Wala na yung mga roses dito. Pinagpipitas na ng mga tao yan. Oh, di ba? Dati, ang dami rito eh. Wala na. Binaboy na nila tong Rose Garden. Di ba? Meron naman, pero ganyan. Meron talagang mga ano, meron talagang mga nangunguha ng roses dito. Di ba? No picking of flowers na nga eh. Titigas ng ulo eh. You know? Yeah. Yan ko, ganyan, gawa ng concert na yan. Dati nung wala yung mga concert-concert na yan, tahimik dito. Namumuhay ng ano tong mga roses. Ito mga habol natin dito, hindi ang punyetang concert na yan. Diba yan, oh? Yung mga bulaklak, oh. Diba?
Pakialam ko sa concert na yan. Ingay lang yan. Ako siguro yung taong ayaw talaga na maingay. Ito, at least dito, na-preserve nila. Pero doon sa taas, pinipitas na. Pinipitas na yung mga ano doon, yung mga ano doon, yung mga roses doon. You know, maganda ng mga roses dito eh. Yung kulay pink lang nga. Favorite mo, Bunsoy Irish, pink. Diba? Parehas tayong galit sa pink eh. Pero may isang vlogger, sinasabihan, neutral daw ako. Baliktaran daw ako. Papakita ko sa kanya bukas. May pupunta tayo bukas, mapatunayan ko lang sa kanya. Mapatunayan ko lang sa kanya talaga na ano talaga, certified Marcos loyalist tong vlogger na to, si Kabsat Macoy. Ako pa. Dalawang beses na nga to natanggal tong channel na to dahil sa pagtatanggol kay Apo BBM. Na-demonetize ako ng mga iskonyan, di ba? Ano pa bang ano niya, di ba? Ano pa bang hanap ng vlogger na yun? Neutral, neutral, neutral daw ako. Nakikibarkada daw ako sa mga Manila Bay vlogger. Hindi sa, talagang barkada ko yung mga yun. Kasi sila nagturo sa akin mag-vlog. Ang dami na itulong sa akin, nila Kabsat Daddy D, Kabsat Rex. Awayin ko sila. Ano ba yan? Siya ang dapat maban sa Manila Bay. Dati naman siya pumupunta dyan. Masyado makitid ang utak niya. Babanatan ko talaga yung vlogger na yan one time. Ah, kung pwede, aaraw-arawin kaya. Mag-iwasan kaming dalawa. Nag-aala BNK TV na rin siya. Masyado maangas yung vlogger na yan. Sasabihan ko yung mga gwardiya sa ano, i-blacklist yung gagong vlogger na yun ha. Huwag siya makapunta-punta sa Manila Bay. Yabang niya eh. Project daw ni Digong, di daw siya pupunta ron. Dati naman siya pumupunta doon. Di ba? Plastic nga, plastic. Tapos, mas gustuhin daw niya makipagkaibigan sa Dilawan. Ano? Dilawan pa? Sinusuka yan. Kung talagang Marcos loyalist ka, di ka papabor sa mga Dilawan. Sila nga nagpalayas kay Apo Macoy. Di ba? Mas magusto daw niya si Leni Robredo, Risa Hontiveros, di ba? Di ba? Sino kaya ang ano sa amin dalawa? Tanungin niyo siya. Na kanino loyalty niya, di ba? Kung Marcos loyalist ka, never ka makikipag-ano sa Dilawan. Never mo pupurihin yung mga putang inang Dilawan na yan. Di ba? Dahil sa kanila, nagkaleche-leche itong Pilipinas. Di siya tunay na BBM vlogger. Yung gago na yan, nakikiride on lang yan.
One time titirahin ko talaga yan hanggang di niya ako tantanan. Wag daw akong i-subscribe eh. Mga neutral daw, wag daw i-subscribe eh. Hindi sa neutral. Utang na loob lang kasi marami na itulong sa akin yung mga vlogger na yon. Siya, ano ba naitulong sa akin ng walang yang yan? Wala naman eh. Puro yaw-yaw lang yung gago na yan eh. Kaya pag nagla-live talaga ako, hindi ko papapasukin. Binlock ko na yan, hindi na makakapasok sa channel ko yan. Masyado maangas eh. Magmula ngayon, mag-iwasan tayo. Kilala mo kung sino ka. Yung nagsabi neutral vlogger ako, wag ako i-subscribe. Ha? BNK TV ka na rin. Magsama kayo ni BNK TV. Maghimurang kayo ng puwet ni BNK TV. Kayong dalawa. Nakakaano ka ng ano eh. Bukas may pupuntahan ako, papakita ko sa'yo, papatunayan ko sa'yo. Tunay na BBM vlogger to. Animal ka. Huwag mo akong ano yun, gago ka. Inuumpisa mo, walang iya ka. Mag-iwasan tayo, magmula ngayon. Papasok ako sa mga BBM vlogger. Huwag kang umiepal sa akin. Umiepal ka na one time. Huwag daw i-subscribe yung mga neutral na vlogger. Hindi ka ba gago? Malaking utang na loob ko sa mga Manila vlogger. Tinuruan nila ako mag-vlog. Ang dami nila tinuro sa akin. Ikaw, anong tinulong mo sa akin? Wala naman eh. Tangina ka eh. Mag-iwasan tayong dalawa. Iwasan mo si Kabsat Macoy. Iwasan mo ako. Kilala mo kung sino ka. Neutral, neutral ka pa dyan ha. Tangina mo. Bukas may pupuntahan ako. Okay, nangina mo ka. Walang bastusan. Ikaw ang bastos dyan. Gago ka. Hindi kita inaano dyan. Epal ka eh. Dati ka namang pupunta sa Manila Bay ah. Di ba? Ngayon, porke ano na, ganyan na ang sitwasyon. Masyado mo siyang dinidibdib. Masyado mo siniseryoso. Politiko lang yung mga yan. Bakit pananalo yung tambol, yung Martin Romualdez mo? May pagtatanggol ka ba niyan? Hindi naman eh. Basta ako, maglilihis ako ng landas. Hindi ako magma-Martin Romualdez. May iba na ako iniisip, sino boboto ko sa 2028. Baka malayo pa yan. Huwag mahirap sa'yo, pinipersonal mo lahat. Ganyan ka na dati pa. Ganyan ka na dati pa. Pareho na kayo ni BNK TV. Tablado na kay Kabsat, kay Kabsat Macoy. Pwede lang, huwag ka na rin tumungtong dito sa Baguio. Parehas na kayo. Blacklisted na kayo rito. Salbahe ka eh. Di ba? Huwag mong subukan si Kabsat Macoy. Talagang titirahin talaga kita. Yabang mo eh. Pakialam mo, tropahin ko yung mga ano, sa Dolomite. Eh, utang na loob ko eh. May utang na loob ako sa kanila eh. Tinulungan nila akong nagloko minsan tong ano ko, channel ko. Tinulungan ako ni Kabsat Daddy D, Kabsat Rex eh. Ikaw, anong tinulong mo sa akin? Wala ka naman itulong eh. Kaya tigit, tantanan mo ako. Mag-iwasan tayong dalawa.
Huwag na lang tayo magpansinan. Papasok ako sa mga LS ng BBM. Wala kang pakialam dun. Parang wala kang nakita, parang wala akong nakita. Hindi na nga kita binabate, di ba? Kung napapansin mo, lahat binati ko na, pera ikaw. Di ba? Paano? Paano? Mas gusto mong dilawan, di ba? Eh, sumama ka sa dilawan. Lahat kayong mga ano na gusto sa dilawan, sumama kayo sa dilawan, sa pinklawan. Kanya-kanyang diskarte kasi yan. Ako pang itinirat, ako pang ginaganyan mo. Tarantado ka. Tumigil ka na, ha? Basta may pupuntahan tayo ngayon. Bukas, may pupuntahan tayo. Babalik ako dito sa pagko-content ng mga lugar sa kapagkain. Nakakatensyonado ka rin eh. Diba? Wala kasi pakialaman. Yung sinusuportahan ng iba, suportahan na lang natin. Huwag tayo magpa-apekto. Away-away. Yun ba gusto mo? Magsuntukan na lang kayo. Pumunta ka sa Manila Bay. Pagsasapakin mo yung mga vlogger doon. Yun yata gusto mo eh. Diba? Sobrang angas mo rin eh. Saan pupunta? Subukan si Kabsat Macoy, hindi mo ako kaya. Hanggang yaw-yaw ka na lang, pareho kayo ni Baste. Galit ka kay Baste, pareho kayo ni Baste. Puro ka rin yaw-yaw. Puro ka DD shit, di ba? DD shit. Risa shit. Di ba? Risa shit. Risa shit. Laila shit. Di ba? Ganun lang yun. Laila shit. Lisa shit. Risa shit, di ba? Lenny shit. Diba? Shit silang lahat, mga dilawan. DDS saka dilawan, shit lahat yan. Iisa likaw ng pitukan yan. Basta ako, nakasuporta ako kay Apo BBM lang. Walang Risa, walang Laila, walang Leni. Punyete mga hinayupak na yan. Mga pinklawan yan eh. O komunista yan eh. Susuportahan nyo. Ibig sabihin nyo, lodi nyo ng mga ano ngayon, okay na sa inyo, yung mga Makabayan Bloc. Ganun lang yun. Dapat mga Makabayan Bloc, pagpilahin sa Luneta, pagpa-firing squad. Pagpapatay ng mga komunista na yan. Diba? Wala, hindi obra yung all out, yung peace peace talk na yan. All out war. Diba? Pagpapatay ng mga komunista na yan. Kailan lang, may namatay na naman. Sundalo sa Bohol. May encounter na naman. Yan ba gusto nyo? Peace talk tayo ng peace talk. Sila nag-aano ng peace talk. All out war na. Patayin na natin sila lahat. Diba? Busin na natin mga hinayupak na mga komunistang yan. Diba? Ako never akong kakampi sa mga Makabayan Bloc. Leni Robredo, punyeta. Risa Hontiveros, Trillanes, Lascañas.
Easy yun.
Las Cañas. Tangina ng mga yan. Never. Solid to. Marcos loyalist lang. BBM loyalist lang. Wala nang iba. Pero sa 2020, mag-iiba ako ng landas. Hindi rin ako magtatambaluslos. Yun lang yun. May sarili akong kandidato. Hindi rin ako magsasara Duterte. Ayoko rin. Kasi may napatunayan na rin siya. Tapos na. Tapos na yung term niya. Hanggang vice president lang siya talaga. Hindi siya presidential character. Sa totoo lang. Pero hindi ko boboto sa Martin Romualdez. Never. Congressman din yan. Walang congressman na matino. Kurakot lahat yan. Sila-sila nagagagawan, senador, saka congressman. Tama si Mayor Magalong dito. Binangga niya yung mga congressman na yan. Wala bang pork barrel yung mga yan? Ang tambaluslos. Martin Romualdez. Bakit? Malinis ba si Martin Romualdez? Ewan ko lang. Basta ako, ibang manok ko sa 2028. Pwede si Vico Sotto. Pwede yun. Si Secretary Gibo. Senator Lacson. Si Mayor natin dito. Pwedeng pwedeng magpresidente to. Wala lang pera, saka hindi kurakot. Si Mayor Benji Magalong, hindi kurakot. Pwede siya maging vice. Yun ang pinupush namin eh. Senator Lacson, saka Mayor Magalong. Senator Lacson, pro-president. Vice President namin is Mayor Benji Magalong. Tingnan nyo kung di tumino ang Pilipinas. Diba? Walang bahid ng korupsyon. Bakit si Martin Romualdez? Walang bahid ng korupsyon yan? Niloloko lang kayo ng mga congressman. Mga senador at congressman, pare-parehas ang ligaw din ng bituka ng mga yan. Tinatarantado lang tayo ng mga yan. Maniwala tayo sa local executives natin. Yan, si Benji, si Mayor Benji. Wala ka na masabi dito sa mayor namin dito. Diba? Bakit tayo kakampi dyan sa mga congressman na yan? Parehas lang yan. Cory Constitution, tandaan nyo, sino may gawa? Dilawan. Tapos ngayon, pinupuri nyo yung Dilawan. Diba? Sino ba may gawa ng Cory Constitution na yan? Minadali lang yan eh. 1987 Constitution eh, Cory Constitution. Constitution yan ng mga Dilawan.
Kapag mamadali nila, sa pag ano ng amenda ng Constitution ni Apo Macoy, pinalitan nilang Constitution. Yung 1973, pinalitan nila ng 1987, Macoy Constitution. Anong masasabi nyo doon? Tapos magdidilawan kayo sa mga ibang viewers dyan. Mas mabuti pang dilawan. Parehas lang. Parehas lang ang likaw ng dilawan sa ano, PDS. Parehas lang. Parehas mga balasubas yan.
Maglalas na siya ng 7.
Kung Marcos loyalist kayo, never yung, ano, yung mga dilawan, pupurihin yan. Di ba nagrally sila sa EDSA? Sino ba makakasama nila? Yan, sila Renato Reyes. Yan, yan ba sinasabi niyong tahimik? Tahimik si Renato Reyes. Leila de Lima. Yung panginang babaeng yan. Dapat ibalik sa kulungan. Dapat nga, ako presidente, piniring squad ko na yan. Kakupalan ni Leila de Lima. Paepal-epal, kakupalan ni Trillanes. Papakunwari, lodi-lodi. Traidora niya mga yan. Kunwarian lang yung mga yan. Tao, di ako maniniwala sa mga taong yan.
Uso din yung ganung bag ngayon, yung gentlewoman.
Kung Marcos loyalist kayo, Marcos loyalist lang kayo. Huwag kayo maniniwala kay Trillanes, kay Risa Hontiveros. Putang ina. Of all people, Trillanes, maniniwala kayo. Dami sinirang buhay ng sundalo niyan. Yung Mama Sapano nga hanggang ngayon. Na-resolve ba kaso nun, Mama Sapano? Panahon ni Panot yun ah. Diba? Ano ba si Panot? Didilawan, Pinklawan, kakampi ni Leni Robredo, kakampi ni Hontiveros. Ganun lang yun. Nakakaano kayo eh, nakakarinig kasi ako ng mga viewers. Mabuti pa yung mga dilawan. Ano mabuti sa dilawan? Kaya nagka-leche-leche ang Pilipinas dahil sa dilawan. Putang ina ng mga dilawan na yan. Pinatalsik nila si Apo Macoy, yung ganda-ganda ng Pilipinas. Dapat Singapore na tayo ngayon. Dapat higit pa natin Singapore. Higit pa natin Japan. Yun ang isipin nyo. Yung nagsasabi niyan na mas maganda pang dilawan, bahala kayo sa buhay ninyo. Magdilawan kayo. Dito tayo sa may Session Road. Mga tinda-tinda rito. Pero ayoko i-live to eh. Masyadong matao. Out muna natin. May pupuntahan tayong lugar. Ayokong i-ano dito. Masyadong matao. Bye-bye. Mamaya ulit sa pupuntahan natin.